So, may sipit. Ayun. Pulahan, ang laki. Wala tayo sa sinusundan natin mga kabraso. Parang walang butas. Ito, papunta tayo sa boarding house natin. Nakuhaan natin to ng nakaraan. Parang may mga bakas na naman mga kabraso. Dalawa yung laman nito nun. Hindi natin kinuha yung babae. May mga bakas nga mga kabraso. At good size. Ayan o. Klarong-klarong mga bakas yan. Lapad. Yan o. Uy, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Naku. Malaki ang punong ito. 4:30 mga kabraso. Dito na tayo, malapit na sa atin. Ito yung isa nating boarding house na nakuhaan nung nakaraan mga kabraso. May mga bakas. Laki pa ng lukan dito. Daming bakas mga kabraso. Klaro. Isa lang yung sipit ng nakuha natin dito. Magandang hapon mga kabraso. Ayan, 1:09 po. Ilang araw din tayong walang upload. Ngayon ay susubukan po natin mga kabraso. Kasi may ano na naman, may hibas na naman. Pero konti lang yung hibas niya. Ano lang sa mga gilid. So pwede na yon, makapag-camping tayo sa taas. Subukan lang natin dito lang sa may atin, papunta dun sa kabilang barangay malapit. Sana lang makadali po tayo. Ayan, antabay na lang po mga kabraso. Kumusta po kayong lahat? Linggo po ng hapon. Ay pahibas pa lang po dito. Bali dito lang tayo papasok niyan. Punta dun sa kabilang barangay. Mga kabraso. Ayan po, may butas po yan dito. Napakalaking butas at napakalalim. Naghukay mga kabraso. At yung nilinis niya ay may sipit ng pinagpalitan. Nagpalit ito. May laman nga. Ito ay talagang hindi maabot mga kabraso eh. Ayan.
Matagal na. Medyo matagal na rin. Pero di gaano katagalan. Sobrang lalim nito eh. Lalagyan ko to ng trap mga kabraso. Kaya lambat. Napakalaking butas nito. Luwag. Napakalalim nito eh. Hirap. Ay, mga pinagkainan oh. Di kasi maano yan. Yung pagkabutas niya kasi mga kabraso, palalim, papunta dun. Hindi kayang butasan. May ligaw na bakas dito mga kabraso. Nag-aano dito yung alimango na to. Nagbubutas din siya. Mababaw lang. Wala yung dinaanan niya. Umabot siya dito sa lalao. Wala sa may niyugan, sa sahan. Nagpahinga dito mga kabraso. Yan yung mga bakas. Yan o. May boarding house tayo dito. Walang gaanong bakas dito pero pumunta. Yan. Pumunta dito. Sana lang pumasok mga kabraso. May mga bakas din eh.
Baka nandito sa makapal na mga niyog na ito. Subukan muna natin dito. Parang wala na rin butas. Ay, ay nandito. Ay, ayun. Oh, thank you Lord. Dito pala. Ayan. Ay, nakaw. Saan? Andun. Good size mga kabraso. Talagang palabasin natin. Sumisipit. Wag. Sumisipit. Ayun. Pulahan, ang laki. Wala atang daanan doon. Ayaw tumakbo. Dito natin palabasin. Bitaw, bitaw. Wag. Wag marireject. Wag. Bitawan mo. Ay. Dito tayo. Para doon lumabas. Ayun. <laughs> Lakas lumaban. No. Sumisipit mga kabraso. Gano'n akong kalawit. Oh, thank you Lord. Sana makadagdag pa tayo. Mga kabraso, lumabas na lang siya. Nang di na tuloy ginalaw, pumunta dito. Inarangan ko, baka makabalik. Ayos tong boarding house na to mga kabraso. Dati napakalalim na nito. Yung exit nito ay doon. Doon ko binubuksan yan. Papunta doon. Hanggang sa matagal na hindi pinasukan na ano yung doon. Nawala yung butas, natakpan. Dito na lang siya papunta dyan.
Good size na mga kabraso. Pulahan. Yan. Yan, mahigit kalahati na to. Nasa 7 ata, 7 gramos. Tali na natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. May mga bakas na naman dito mga kabraso sa bandang taas. Yan oh. Ito sa ibon. Yan yung sa alimango. May nagsasa kasi dito. Yan yung mga bakas niya oh. May nanguha ng sasa. Minsan kasi itong mga alimangong ganito ay umaano na lang dito sa may mga tubig. Hindi na nag-aano ng butas. Sana lang pumasok dito sa may boarding house natin dito. May nagsasapa naman. Pag nakita yung boarding house natin ay tapos na naman. Jesus Maria Joseph. Sureball. Sureball na nakita ito. Ay hindi ay pumunta dito mga kabraso. Pero lumabas. Saan kaya pumunta yun? Sayang. Ayun oh, lalaki ng bakas niya. Good size na rin to. Wala tayo sa sinusundan natin mga kabraso. Parang walang butas. Ito, papunta tayo sa boarding house natin. Nakuhaan natin to ng nakaraan. Parang may mga bakas na naman mga kabraso.
Dalawa yung laman nito nun. Hindi natin kinuha yung babae. May mga bakas nga mga kabraso. At good size. Ayan o. Klarong-klarong mga bakas yan. Ay! Sana lang nasa loob pa. Saan yung mga galawit natin? Ito. Ay, lalim na. Lalim na mga kabraso. Ang titing. Mga kabraso, dito naman tayo sa baba, papunta sa may hibasan. Umikot tayo, doon tayo nagsimula sa taas, papunta dito, tapos balik. May mga bakas dito, mga burado lang mga kabraso. Dahil sa ano ng ulan, mga patak. Nawawala. Pero hindi kalakihan ata. Parang ito na mga kabraso. Abay, malaki na rin. Malaki. Babae. Ay. Babae mga kabraso. Lapad. Yan o. Uy, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Naku. Malaki ang punong ito. Aray ko. Maano yung mga ugat mga kabraso. Natin padadaanin to. Kailangan palabasin lang. Hindi kayang dukutin. Kalawit. Kalawit mga kabraso. Medyo madilim na dito. Gumagamit na tayong ilaw mga kabraso. Daming lamok. Ayan. Ay. Laki. Laki mga kabraso. Ay. Ito. Sige, doon. Daan. Sige. Lumabas ka. Bitaw, bitaw.
Ayun, dito naman. Sige. Palabasin natin ito mga kabraso kay makapal. Makapal dito. Ay, ito. Doon. Doon. Saan kaya? Anak ng titing. Bago makasiksik. Wag sisiksik. Sige, pasok ka doon. Sige. Yan, nakahanap siyang siksik. Siksikan yung nabagsakan mga kabraso. Ayun. Ayun, ayun. Ay, papalabas din natin. Yan na. Sige. Doon na. Labas. Ayun na. Ay, thank you Lord. Napakalapad mga kabraso. Ay, tatali ko muna. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Alimangango na naman mga kabraso. Ayan oh. Nagkakalapit lang. Hindi ito malayo saan natin nakuha yun. Yung una. Ay ko. Masyadong maano ang pagkatago nito. Ay, saglit lang mga kabraso. Yan oh. Ganda yung pagkatakip niya. Ups. Ay. Aray. Saglit mga kabraso, di ako makapwisto. Kunin ko muna. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Ano na yung huni ng mga kuliglig mga kabraso. 4:30 mga kabraso. Dito na tayo, malapit na sa atin. Ito yung isa nating boarding house na nakuhaan nung nakaraan mga kabraso. May mga bakas. Laki pa ng lukan dito. Ah. Daming bakas mga kabraso. Klaro. Isa lang yung sipit ng nakuha natin dito.
Ito yung exit niya. <laughs> Diyan natin nilagay yung cellphone, oh. Sana lang nandito pa sa loob. Ay. Ito mga katawan ng sasa yung nilagay natin. Ay. Natabunan, mga kabraso. Ano ng tamusok. Napuno. Ano kaya? Sana lang nandito pa. Oh, hindi niya nilinisan. Ay, mga kabraso. Ay, ay, thank you Lord. Nasa kabila. Dito sa kabila. Dito nagpwesto. Dito rin yung nagkubli yung nakuha natin dati, mga kabraso. Yan o, naghukay ako dyan. Dito na lang tayo maghukay. Dito siya. Ayun. Labas ka na lang doon. Huwag ka na mag... Ano kaya? Ay, hindi. Pagkain niya to. Tuway. Lukan na napakalaki. Parang yung isa.
Ba. Andun pa. Andun mga kabraso. Sumisipit. Dito pa. Ito yung mga kalawit natin. Malalim ata. Dito banda. Ay, wala. Ay, saglit lang mga kabraso. 48 mga kabraso. Nakuha din natin. Pinahirapan ako. Lipat ng lipat. Pulahan din. Ayos na. Good size na rin. Tali na natin mga kabraso. Saglit lang mga kabraso. Tali ko lang to. Ay, thank you Lord. Malapit na tayo niyan. Isa lang yung medyo malaki-laki. Ay, yung dalawa. Dalawa yung malaki. Pero pwede na. Unang ano natin to mga kabraso. Unang stock. Unang lakad. Nakadali din tayo. <laughs> Yung pinakaunang nakuha natin, ito yung medyo malaki-laki. Ayun. Ay, thank you, thank you Lord. Meron na tayong stock. Oh, ayan ka.
Yung isa, hindi ma.